320 missiles papunta ng Israel, sinasalo lang sa daan. Sa daan pa lang, hinaharangan na sila ng Jordan, England at America. Good morning, everyone! For today's video, i-update ko lang po kayo sa pag-atake ng Iran dito sa Israel. Kaninang madaling araw, nagpapalipad po ang Iran ng 320 missiles papunta po dito sa Israel at na-intercept po ito ng Jordan, Amerika, England at Israel. So, bali po, tatlong bansa ang tumutulong ng Israel para po protektahan ang bansang Israel. So, thank you, America, England, Jordan. At saka kayong mga muklo dyan sa comment section, huwag po muna kayong mag-fiesta. Hindi pa po tapos. Isang hakbang pa lang ng Iran, 10 hakbang na ang Israel. Okay? Kasi baka nagtataka kayo bakit tumutulong ang Jordan samantalang kalahi naman sila ng Palestine. Pero dahil tama ang Israel sa pinaglalaban, kaya tumutulong ang Jordan sa Israel. At saka guys, dito na lang pala kami kagabi. Magdamag kami dito sa shelter kasama ang aking alaga. Mayroon na akong tubig, inumin, may tinapay. Okay, at saka bag. Nandito na lahat yung passport, pera, gamot, flashlight, charger, cellphone, at saka arinola dito sa kwarto. <clears throat> Hindi naman kami natatakot dito sa Israel kasi protektado naman kami ng gobyerno. Biro nyo naman, bago umatake ang Iran, nagsalita doon sa TV si Prime Minister Netanyahu na ito yung gawin nyo. So lahat ng tao dito sa Israel ay naghahanda. Lahat ng tao ay doon na nag-stay sa shelter kung mayroon man silang shelter sa bahay. Kami ni Lola, dahil may shelter kami dito sa bahay, so dito na po kami. Pero yung mga bahay na mga old model, wala po silang sariling shelter. So doon po sila nagstay. So yung 320 missiles papunta ng Israel, sinasalo lang sa daan. Sa daan pa lang, hinaharangan na sila ng Jordan, England at America para hindi sila makalusot dito. O, di ba? Mga muklo, ang Panginoon ay magprotekta dito sa Israel. Amen! Hindi po pababayaan ang kanyang bayan. Bye po! Salamat.